Yung mga misis natin, number one kontrabida yan. Ang tawag namin dyan, negatron, kasi negative sila. Alam mo kung bakit sila negative? Ang nature nila parang mag-ingat kayo sa mga ganito, huwag niyo nang pasukin to. Parang negative sa pandinig natin. Pero ang totoo niyan, yung behind of all the words ng negativity nila, ang meaning nun, mahal ka niya. Kasi bakit? Ayaw niyang makitang pumasok ka sa isang trouble. Ayaw niyang mapatrouble ka. Kaya negatron ang tawag namin dyan. Which is dapat mga ganyang bagay na appreciate mo. Oo, kasi pinag-iingat ka niya. Kasi in the future, ayaw niyang masaktan ikaw. Especially kapag napasok mo yung mga, katulad nga yan, may mga bagay-bagay tayong hindi natin alam na napapasok natin. Either masaktan ka, magalit ka, paminsan yung physically maano ka. Yun yung ayaw nila. Alam mo kung sino yung mga ganong tao? Number one, pamilya. Kasi bakit? Ayaw nilang nakikita nila yung kapatid nila, yung anak nila na nasasaktan, nalulugi, naubusan ng pera. Gusto nila safe palagi yung pamilya nila, kung ano man yung papasukin nila. Kaya di naman kasi nila alam kung anong papasukin mo eh. Ikaw lang naman yung umalis sa comfort zone eh. Kaya sila, sa tingin natin, negative silang tao. Overprotective sila. Pero ang totoo niyan, ayaw lang nilang masaktan ka, magkameron ka ng problema kasi pamilya ka nila eh. Sila yung number one na talagang magiging kontra dyan sa mga desisyon mo. Actually, kwinento ko na to before. Naging isa sa mga tumulong sa akin na ma-motivate na i-push to. Kasi bakit? Naalala ko noon, yung way back 2018, ako nawalan ako ng work kasi nag-quit na ako sa work eh. Yung asawa ko, pinaghahanap niya ako ng work. Ako, yung mentality ko, magnegosyo na. Sabi ko, sige, maghanap ako ng work. Pero, <laughs> pinupush niya ako ng pinupush ng maghanap ng work. Sabi ko, sige, maghanap ako ng work. Pero ang totoo niyan, alam mo ginagawa ko? Nag-apply-apply ako. Tapos, at the same time, pag may tumatawag sa akin ng kumpanya, pinupuntahan ko. Ngayon, syempre, di naman sa pagmamayabang, pag nagalingan sila sa akin, tinatawagan nila ako. Alam mo ginagawa ko? Binablock yung number. Pag uwi ko ng bahay, tatanungin ako ng asawa ko, ano nangyari? Tatawagan na lang ako bukas. <laughs> Yun yung palagi kong sinasabi sa kanya. Hanggang sa nakalimutan niya na nag-a-apply ako ng work. During that time na nag-a-apply-apply ako, kuno, ang ginagawa ko noon, dumidiretso na ako sa negosyo. Ginagawa ko na yung gusto kong gawin. Kasi kontra siya eh. Ayaw niyang nagninegosyo. Kasi bakit? Number one, hindi daw secured. Walang visa, walang monthly income. So, sabi ko, Sige lang, itatago ko muna sa'yo na meron akong ginagawang iba. Pero at the end of the day, pinaintindi ko sa kanya na sabi ko, ito na yung gusto kong pasukin. Ayoko nang talagang mangamuhan. Parang para ako dito sa bagay na to. Then, na-prove ko sa kanya after several years. Matagal din. Pero kontra pa siya. In just one year, kontra pa siya. Sabi niya, "Wala kang mapapala dyan. Walang future dyan. Kailangan mong magtrabaho, maghanap ng secured na trabaho, may monthly income ka dapat." Pero after several years, na-prove ko sa kanya na itong ginagawa ko, kayang magbigay ng security sa pamilya namin. Kasi sabi niya sa akin, kailangan niya lang daw ng security. Kailangan niya lang daw ng stable financial income. Kailangan lang daw secure yung visa ko. Binigay ko sa kanya. Yung security na ako, na magkameron ako sariling visa, magkameron ako ng every month na income, binigay ko sa kanya. May times, bossing, pumupunta ako sa job interview. Alam mo suot ko? Naka-short ako tapos naka-tsinelas. Yun lang yung suot ko. Pupunta ako sa job interview. Interview na ako ng may-ari. Ini-interview ako, bossing. Pagdating ko doon sa opisina, titingnan ako mula ulo hanggang paa. Siguro iniisip nito, seryoso ba tong taong to? Tapos, ito pang malupit doon, ito yung twist doon. Kinabukasan, ako yung in-email, ako yung tinawagan. Pinapabalik ako para mag-sign ng offer letter. Hindi, market, sa SEO. Yun yung in-applyan ko. Pinapabalik ako para <laughs> mag-sign ng offer letter. Sabi ko, shit, paano kaya to? <laughs> Ang ginawa ko na lang, in-email back ko, sabi ko, may nakuha akong mas better opportunity. Pero hindi ko ma-imagine na ako pa yung kukunin nila na pumunta na nga dun sa office nila, pero nakatsinelas.